Magandang araw po sa lahat sa ating mga viewers, listeners. Naman kapayapaan at habag, biyaya ng Diyos ay sumasa atin lahat sa pamamagitan ng ating Panginoon Kristo. Ito po yung lingkod kay Kristo Jesus, Pastor Tumaca, Apostolic Believers of Christ International. Una sa lahat, mga kapatid, ay pasalamatan natin ang Diyos sa kanyang kabutihan. Sa bawat araw, hindi po tayo pinabayaan ng Diyos. Patuloy po tayo ginagabayan sa ating mga lakad, saan man tayo paroroon. Ang sabi po ng Panginoon sa Psalms chapter 91, verse 11, "Ako magpauna ng anghel sa iyong daan upang ingatan ka." Kaya kahit saan tayo paroroon, dahil po sa tulong ng Diyos, sa pamamagitan ng kanyang mga anghel ay naiwas tayo sa sakuna na mga pangyayari dito sa libutan na iniasahan ng tao. Ito naging sanhi na talagang kamatayan ng tao dahil pareha lang mabuwal ang matuwid masama sa isang trahedya. No? Hindi po lahat ng matay ng trahedya ay masama. Pareha lang mamatay masama ang matuwid sa magitan ng isang trahedya tulad na lindol, tsunami, digmaan, salot. No? Marami pangyayari sa sanlibutan na ito talaga kumakalas ang buhay ng tao. Mga kapatid, patuloy tayo sa pag-aaral ng Biblia. Dapat alam po natin, mga kapatid, ating kalagayan ngayon. Huwag natin hayaan na ito po ay mabaliwala natin ang salita ng Diyos. Now, mayroon pong nagtatanong tungkol po sa pagkain sa unang testamento hanggang po sa pangalawang testamento, o from the Old and New Testament. Mga kapatid, sa pagitan ng Biblia ay maunawaan natin at malaman natin kung ano po talaga ang napakahalaga po, mga kapatid, na salita ng Diyos. Dapat natin alam, hallelujah, na sinabi po ng Biblia na hindi po dapat baguhin ang salita ng Diyos. So, sa ating panahon ngayon, binabago na po yung ipinagbawal po sa Old Testament. Dito po sa New Testament ay ginawa na po nila na pwede na kainin. Tulad ng baboy, kapatid, na ito po ay hindi nanguya kapag kumain. Yung walang palikpik at walang kaliskis ay bawal talaga yun, mga kapatid, sa Biblia. Kapag pagdating po sa New Testament, sinabi po ng ibang mga aral na dahil New Testament na tayo, pati daw yung pinagbawal na pagkain sa Old Testament, sinang-ayon na po ito sa New Testament. Mga kapatid, wala tayong hatol, hindi man tayo nagmamalaki, at hindi tayo nangingialam kung gusto tayo kumain ng ipinagbawal. So, sa inyo na po yan. May nagtatanong po tungkol po sa pagkain. Si Brother Jimboy, no? Diyan po sa Polomolok. Sa Polomolok, taga Polomolok po ang ating viewers, Brother Jimboy. So, ayon po sa iyong tanong na ang pinagbawal sa Old Testament ng mga pagkain ay pinagbawal pa ba sa New Testament? Mga kapatid, tanda po natin, hindi po talaga binabago ng Diyos ang kanyang salita, kundi ito'y tinutupad lang, mga kapatid. So kaya, kung mayroon man nangaral ngayon ng salita ng Diyos, pero hindi naman sang-ayon sa kalooban ng Diyos, huwag tayong maniwala kaagad. Dahil po ang pinagbawalan ng Panginoon ng mga Israelita, yung mga anak niya, mga hinirang. Din tayo ngayon, pagdating ni Kristo, tayo naman ay pinatunayan ng Biblia na mga anak tayo, mga hinirang na mga kay Kristo. Kaya mga kapatid, ito po ang ating sagot ng katanungan na ating mga listeners sa ating mga viewers sa Facebook, na ito pong pinagbawal ng Panginoon na pagkain para sa mga anak at mga hinirang. Ngayon, kung accept tayo na anak tayo ng Diyos, kailangan natin ito gagawin. Kailangan natin ito iwasan, ang mga pagkain na ito, dahil po tayo po ay hinirang para sa kanyang kaharian. At tandaan po natin, walang makita sa Panginoon kung wala itong kabanalan na pumuhay natin bilang Kristiyano. So yan mga kapatid, pinatunayan na po ng Biblia. Hallelujah. Diyan po sa Hebreo chapter 12 verse 14, na pagsikapan ninyo ang kapayapaan sa lahat ng tao at itong kabanalan, kung wala ito, walang makita sa Panginoon. So totoo nga mga kapatid, sabi ng iba na dahil na nandito na po si Kristo, ang sabi nila na lahat daw na marumi doon sa Old Testament ay sinayon na po sa New Testament. Mga kapatid, hindi po ganoon ang aral ng Panginoon. Na naparito pa Panginoon Kristo, na siya kasama ng mga apostol, talagang sinabi niya sa Mateo 5:17, "Ako naparito, hindi upang pawalang bisa ang kautusan ni Moises. Ako ay naparito upang tuparin, no, ang kautusan ni Moises." So kaya mga kapatid, sa ating panahon ngayon, kung mayroon nangaral man ka talaga na sabihin nila, wala na po itong ipinagbawal sa Old, sa New, sinangayunan, huwag tayong maniwala diyan. Dahil po ang salita ng Diyos, hindi po niya binabago, ginaganap. Kaya na po yung pag-alay ng kasalanan ng Israel, yung tupa, guya, kambing ba yun? So ito po ang pagpapalinis ng kasalanan ng Israel. Tinupad ito sa pamamagitan ni Kristo sa kanyang katawan, nag-alay siya ng kanyang sariling katawan doon sa itaas ng krus. So hindi po binabaliwala. Ngayon, anong kaibahan ng mga tagapagturo?
Ang sabi nila na dahil Kristo na po tayo ngayon, wala na po itong sinasabi ng kasulatan na huwag kainin ang mga pagkain na marumi. So, ganito po ang sinabi po sa Biblia, sa Deuteronomy tayo, chapter 14, verse 1 up to 8. Mga anak kayo ng Panginoon na inyong Diyos. Kaya kung magluksa kayo sa mga patay, huwag ninyo susugatan ang sarili ninyo o haitan man ang ulo ninyo. So ito mga anak ng Diyos, kapag may patay, hindi pwede na magluksa tayo, sugatan ang katawan, at magpaputol tayo ng buhok kapag may patay na ating pinagluksaan. Anak mo ba yon? Ama mo, ina mo, kapatid mo. So wag, hindi sa akto ngayon, akto ng pagkamatay ng kapatid mo, asawa, anak mo, na sugatan mo ang katawan mo. Parang hindi mo na pinahalagaan ang buhay mo, nagpaputol ng buhok, bawal po yan sa mga anak kapag may namatay. Then, sapagkat mamamayan nga kayo ng Panginoon na Diyos. Sa lahat ng mga tao sa mundo, kayo ay kanyang pinili. Pinili ah. Pag pinili mga anak, ganito po ang ating katungkulan. Pinili mga anak. Pag namatayan, ang mga anak ng Diyos, hindi pwede sugatan mo katawan mo para mag-wild ka na, para wala nang halaga ng buhay mo, pinuputol mo yung buhok mo, bawal po yan sa mga anak. At ang mga pinili ng Diyos, yan po ang sinabi ng Biblia, kayo mga pinili, mga maging espesyal niya sa kanyang mamamayan. Kaya kung claim tayo anak tayo ng Diyos, hindi pwede mga kapatid anak tayo ng Diyos, hindi po natin gawin ang kanyang mga utos tulad ng ipinagbawal. Verse 3. Huwag kayong kakain na anumang hayop na itinuturing kong marumi. Ito po para sa mga anak ha, para sa mga anak mga hinirang. Kaya hindi mahirap unawain ng Biblia. Kapag ikaw anak ay hinirang, iwasan mo ito, ang mga pagkain na marumi. No? Verse 4. Ito ang mga hayop na pwede ninyong kainin. Baka, tupa, kambing. Pang-apat, usa. Mailap na usa. Pang-anim, itong tupa. At iba pang klase ng tupa. So, pito. So, ito po na pagkain na ito, mga kapatid, ay sangayon po sa harapan ng Diyos sa ating mga anak at mga hinirang kung pinili. Then verse 6, pwede ninyong kainin ang mga anumang hayop na biak ang kuko. So, yung mga biak ang kuko, ang mga hayop. At nangunguya ng kanilang kinakain. Biak ang kuko at nangunguya ng kanilang kinakain. Yan po ha, maliwanag po ito mga kapatid na sinabi po ng Panginoon kay Moises. Verse 7.
Ngunit, huwag ninyong kakainin ang mga hayop na ginunguya muli ang kinain, pero hindi biyak ang kuko. So may mga hayop na mga ginunguya muli ang pagkain, pero hindi biyak ang kuko. So huwag kainin yon, no? Sabi dito, gaya ng kamilyo. Ito po, kamilyo. Kuniho at daga. At sa daga sa batuhan, itinuturing ninyo marumi ang mga hayop na ito. Ito po ha, ano po marumi? Tulad ng ito pong kamilyo. Mga kapatid. Kuniho, daga, sa batuan, ituring ninyo itong marumi ang mga hayop na ito. So, yan po, maliwanag ha. Verse 8. Huwag din ninyong kakainin ang baboy. Maliwanag po ito. Hindi po ito katang-isip natin at sabihin natin karunungan natin. Huwag din ninyong kakainin ang baboy dahil kahit biyak ang kuko, hindi naman ginunguya ang kinakain nila. Huwag ninyong kainin ang mga hayop na ito, hawakan man ang kanilang patay na katawan. So, ganun po yun. Kaya nga, ito talaga ay ipinagbawal natin bilang mga anak ng Diyos. Sa mga anak ng Diyos at mga hinirang. Verse 9. Pwede niyo kainin ang mga anumang hayop na nabubuhay sa tubig at na may palikpik at mga kaliskis. Pero huwag ninyo kakainin ang walang palikpik at walang kaliskis, ituturing ninyo itong marumi. Ayon po sa verse 10, no? Sa Deuteronomy 14 in verse 9 up to 10. So kaya, ipinagbawal natin ito kasi mismo tayo nagsasabi, mga anak na tayo ng Diyos, mga hinirang tayo ng Diyos, so dapat natin iwasan pala ang pagkain nito. Ito nagtuturo ng mga pastor, manampalataya, mga Kristiyano, na kumakain sila ng pinagbawal, sa inyo, sa kanila po yan, sapagkat kanya-kanya naman tayong pagharap sa harapan ng hukuman, at yan talaga mananagot tayo ayon sa ating ginagawa. Pero sa mga anak ng Diyos, bawal talaga ang mga pagkain na ipinagbawal ng Panginoon. Tulad ni Pedro, yan lang si apostolis na, no? Anak ng Diyos, hinirang sila at apostolis na, hindi talaga siya kumakain ng mga pagkain hanggang na naging apostol na po siya ng mga pinagbawal ng Panginoon. So, ganun po ang turo ng Espiritu. Pero may mga pastor ngayon na sa kanila po, wala na pong bawal. So, sa kanila po din yung kaparusahan kung pagdating ng paghukom, kung alam mo nilang katotohanan. Si Pedro po, bilang apostolis, ganito po ang sagot niya sa Panginoon sa Gawa, Kabanata 10, talata 14.
Kasi sinabi ng Panginoon sa verse 13, "Pedro, kumain ka. O, magkatay ka, kumain ka." Kasi mga hayop po yun nakababa sa kumot galing sa langit. Tanda po natin, pag galing sa langit, hindi po yan marumi. Kasi pangitain lang din yun. Pero para kay Cornelio po yan, isang, sabihin natin, tao na may takot sa Panginoon, isang Hentil. Yun po ang pangitain na pinapakita ng Panginoon kay Apostol Pedro para hindi siya magdalawang isip, sumama po sa sinugo ni Cornelio doon sa Joppe. Kaya itong sagot ni Pedro sa 14, sumagot si Pedro, "Panginoon, hindi ko po magagawa yan dahil hindi po ako kumakain ng mga hayop na ituturing marumi at ipinagbawal kainin." So ito po, may Espiritu Santo po si Pedro, kaya ayon po sa Espiritu Santo, nagsalita si Pedro, sumita ng Espiritu Santo. So ngayon, kung ay hindi tayo maniwala kay Pedro, sa pastor tayo maniwala, so hindi natin nahatol. Kung ganun po, doon na sa hatol po malalaman natin kung tama ba o mali ang ating pananampalataya at paniwala ng salita ng Diyos. Pero ang totoo talaga, kung mga anak tayo ng Diyos at mga hinirang tayo ng Diyos, patunayan natin na talagang totoo, mga anak tayo, iwasan natin ang pagkain na dapat iwasan. Kainin yung dapat kainin. Kasi ang sabi po sa Hebreo, in chapter 12 verse 14, na pagsikapan ninyo ang kapayapaan sa lahat ng tao at itong kabanalan, kung wala ito, walang makakita sa Panginoon. Kahit pa po sino, <laughs> anong karunungan ni Pastor, pag wala ito, mga kapatid, sa atin pamumuhay, ay talagang walang makikita sa Panginoon. 12:14 dito po sa Hebreo. Pagsikapan ninyong mamuhay ng mabuting relasyon sa lahat ng tao at ang kabanalan, kayo, magpakabanal kayo, sapagkat kung hindi banal ang pamumuhay ninyo, hindi niyo makita ang Panginoon. Makita kaya ni Pastor? <laughs> Dahil kay Pastor makita mo ang Panginoon, hindi talaga pag wala itong kabanalan bilang Kristiyano, mga pinili at mga anak ng Diyos. Kaya nga sa 1 Peter chapter 1 verse 15 to 16, "Magpakabanal kayo sapagkat ako'y banal." Sinabi ng Panginoon yan. Magpakabanal kayo sapagkat ako yung Panginoon Diyos ay banal. So ang pagkabanal, hindi lang po sa isip, <laughs> hindi lang po sa ating panampalataya, sa salita, hindi, sa gawa po ang kabanalan. Kaya habang nasa sanlibutan tayo, tatlo po ang sinabi ni Apostol Pablo sa 1 Thessalonians in chapter 5:23, naway papagbanalin ng Diyos ang inyong katawan. So, ano pong katawan? Pinapakain. So, kailangan natin banal diyon. Espiritu at kaluluwa. So, ano pong kaluluwa? Yun po ang ginawa ng katawan, pananagutan ng kaluluwa. Kaya kung banalin natin ang katawan natin, maging banal din ang kaluluwa. At ang espiritu, itong salita natin, dapat mag-ingat tayo sapagkat ang sinabi Biblia, ang aking mga salita na sinabi sa inyo, ito espiritu at buhay. Yan po sinabi sa John 6:63. Okay, mag-ingat po tayo, mga kapatid. Yan lang po ang aking sagot sa aking viewers, sa aking Facebook, kay Brother Jimboy Sana po maunawaan po ni Brother Jimboy itong aking sagot na bawal talaga sa mga anak at mga pinili kong Kristiyano ang pagkain sa pagkain na ipinagbawal ng Panginoon. Maraming salamat po sa lahat na may pagpalain tayo ng Panginoon Diyos Ama. Ito po yung lingkod kay Kristo Jesus, Pastor Tumaca, Apostolic, Believers of Christ International, sabi sa bawat isa. The grace of Jesus Christ be with us. Amen. Bye-bye.